Magandang aldaw kailocano, kumusta po kayo? Tumila na po si Bagyong Enteng dito sa amin, dito sa Ilocos. So titignan natin yung bahay natin kailocano kung walang nasira, tapos yung mga halaman natin, tapos yung mga alagang ibon natin kailocano. So tara, samahan niyo po ako. Medyo makulimlim na lang dito sa Ilocos. Yan. Kaya mag-check tayo ng mga halaman natin, mga tanim natin, mga ibon natin kailocano kung okay lang sila. So tinitingnan natin kailocano, medyo may mga natumba lang na mga halaman dyan, oh. Yan. Tapos itong uh, rambutan natin kailocano, okay naman sila. Hindi naman nabali yung mga sanga nila. Yan. Tapos itong mga talbos ng kamote natin, yan. Pwede na tayong kumuha dyan kailocano, yan. Itong uh, Davao Suha natin, yan. Tapos may mga kalamansi pa dyan kailocano, yan. Mukhang okay naman kailocano so far, yan. Tapos yung bonsai natin kailocano ay hindi naman niya tinumba, yan. Okay naman yan. Tapos itong uh, progress natin, yan. Okay naman. Uh, lumago sila kailocano kasi pabor sa kanila yan. Yan. So tignan din natin itong mga ano kailocano, yan, oh. Mga ibon natin. Yan. So far wala naman pong ano. Uh, okay naman sila. Yan. Ito si Bruno. Yan. Ito yung pinakamabait kong uh, ibon kailocano. Yan, kailocano. At ito naman si Pikachu. Yan. Tapos meron tayong dalawa, si Lutino at saka si Green Split Opaline. Yan. Siya yan. Kasi meron silang ano eh, project ano tayo, Project Lutino tayo. Yan. Yan sila. Sila. Tapos naglagay tayo ng ano, ng uh, dahon ng malunggay na. Yan. Kain na nila. Tapos itong mga iba pang uh, mga ibon natin, kailocano, yan, okay naman sila. Yan. So i-check natin kung meron silang itlog na. Wala pa kailocano, yan. So ito po yung pair natin. Parblo Opaline kay, kailocano, yan. Tapos meron pa tayong dalawa dito, yan. So far, kahit na malakas po yung ulan, hangin, kahapon, okay naman. Wala naman nangyari sa kanila, kailocano. Yan. Ito rin pa yung mga ibang kakatel pa natin, kailocano. Yan. Ito yung mga palo natin. Yan. So, nagpakain na tayo sa kanila, kailocano. Yan.
Hello Bruno. Hello. Hello Bruno. Hello. Hello. Hello Bruno. Yan. Yan si Pikachu. Medyo nilalamig sila kailocano kasi malamig pa ngayon dito sa Ilocos. Yan. Yan. Itong mga halaman naman natin kailocano, mukhang okay naman sila. Yan. Yan sila. Tapos itong bonsai natin kailocano, yan. Medyo lumalago sila kailocano, yan. Oh. Hindi ko lang alam kung ikakat ko na to. Tatanungin natin yung nagbigay sa atin kung anong magandang gawin diyan kailocano. So far, hindi naman niya tinumba yung ano natin, bonsai natin kailocano, yan. Tapos itong mga progress natin, syempre, yan, pabor sa kanila yan kailocano, yung tubig. Yan. Naglilinis kami ng mga exit ng uh, tubig dito sa terrace natin kailocano, yan. Para hindi barado yung ano, yung uh, tubig. So, tinitignan natin. Medyo umuulan pa rin kailocano pero wala naman ng hangin na pabugso-bugso. Yan. Itong uh, ano natin, bougainvillea kailocano, ayan, oh. <laughs> Nalagas yung mga dahon niya dahil siguro sa lakas ng hangin. Yan. At hindi naman nabali yung mga sanga niya kailocano, yan. So nagtatanggal lang tayo ng mga dahon. Yan. Kasi nagbabara na dito sa drainage ng ano natin, terrace. Yan, oh. Yan na kailocano. Tanggalin lang natin itong mga dahon. Yan. Yan. Itong mga tanim din natin dito, buti hindi rin nabali kailocano itong mga halaman natin. Hmm.
Ay, alinta. Bunga ditan.
Yan kailocano. So, konting-konting linis lang kailocano. Yan.
Ako ako di baba.
So, nandito tayo ngayon sa study room kailocano. Tinatanaw natin itong kapatagan kasi meron pang konting ulan kailocano na dala ni Enteng. Yan. Medyo makulimlim pa rin dito sa Ilocos. Pero medyo umupa na rin kailocano kasi wala naman na yung pabugso-bugsong hangin niya. So, tinitingnan na natin yung mga tanim nating palay kailocano. Yan. So far, hindi naman niya tinumba yung mga palay natin.
Tupas.
Yan o. Yan. Mga two weeks pa siguro yan, pwede na nating anihin. So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update tungkol po dito sa atin sa Kailocano House. At ito lang po yung update sa Bagyong Enteng kailocano. Ingat po tayong lahat.